Samantala, ang grupo ni Mori, nagpatuloy silang umakyat sa tore. Sa ibang bahagi ng Sage Realm, nahuli sina Beck, Jangmi, at Pungguang ng mga bantay na parang minotaur ni Kim Uma. Dinala sila sa harap ni Uma, ang Oxen King ng kanyang nasasakupan, na isang may isang sungay at katawan na pambabaeng bombshell. Lahat ng mga mababang Oxen dito ay humahanga sa malalaking sungay ni Uma, tanda ito ng tunay na lider sa kanilang kaharian. Pero hindi si Beck kasi naging tense ang sitwasyon nang sabihin niya kay Uma na pangit ang sungay niya. Pero, parte lang to ng plano para mainsulto ang hari ng mga tao ng Oxen at papalapitin sila kay Beck bago siya biglang magbago ng isip at sabihin kay Uma na maganda na sila kahit walang mga sungay. At ayon, nawala na ang tensyon sa kwarto. Sa Pilmaon, si Dewi at Mira ang humahawak sa laban para makapagpahinga si Mori habang papunta sila sa silid ng trono ni Muho. Hindi maiwasang mamangha sina Ryoryo at ang veteranong mandirigma sa lakas nila. Pero biglang may lumitaw na mandirigmang unggoy sa likod ni Mira at nilipat siya gamit ang teleport mula sa grupo. Sabi ng veteranong mandirigma, siguro isa ito sa mga ang apat na tapat na tagapangalaga ng kanilang bansa, isang piling grupo ng mga mandirigma na direktang naglilingkod sa hari ng mga unggoy. Sabi ni Mori sa matandang unggoy na mag-relax lang, kaya ni Mira na ipagtanggol ang sarili niya. Tama siya, kasi bigla na lang napunta si Mira sa isang di pamilyar na kwarto kung saan tinamaan siya ng ilang invisible na hiwa. Espesyalista ang tapat na tagapangalaga sa teleportation, ginagamit ito para pumasok at lumabas sa abot ni Mira. Pero mabilis na naagapan ng master ng Moonlight Sword Style ang elite na unggoy na mandirigma at tinadyakan siya sa mukha bago pa man siya makagalaw. Ginagamit niya ang amoy niya para malaman ni Mira kung nasaan siya at mabigyan siya ng pagkakataong masaktan. Samantala, medyo napapagod na si Dewi sa pagsalba sa mga sunod-sunod na atake ng mga mandirigmang unggoy na papunta sa kanila. Lalo pang lumala ang sitwasyon nang dumating ang isa pang loyal guard na kilala bilang Flame Monk Lakong sa labanan. Ginagamit ni Dewi ang sarili bilang panakip para harapin si Lakong at bigyan ng daan sina Mori, Ryu, at ang mga veterano ng digmaan para makalusot sa Flame Monk at makapasok sa trono ni Muho. Pagdating doon, tinuro ng isa sa mga veterano kay Mori ang kisame na direktang nasa ilalim ng Hugis Dragon. Kwento ni Mori na kung sirain niya yun, mapapalaya niya lahat ng mga Monkey Warriors pati na yung apat na loyal guard sa kontrol ni Muho. Handa na si Mori makipaglaban sa Stable Master, pero huminto siya nang makita niyang nahuli si The Ghost na ang tunay na pangalan ay Mung. Para lalong sumakit, pinapagawa pala ni Muho ang anak ni Mung na nasa kontrol niya para gawin yun. Sinabi ni Muho kay Mori na papatayin niya si Mung kung gagalaw siya. At tulad ng isang tunay na badass, sinabi ni Mori sa pekeng hari na takot-takot lang siya. Bigla naman umuto si Muho kay Noto. Isang loyal guard ulit ang nilabas para harapin si Mori. Ang dambuhalang elite na unggoy na gwardya ay paulit-ulit na sinuntok si Mori sa mukha, pero matigas ang baba ng bata. Tinatanggap niya lang yun ng hindi gumagalaw, alam niyang mamamatay si Mung kung lalaban siya. Patuloy si Noto sa pambubugbog kay Mori, pero sa gilid, kumilos ang mga veterano sa digmaan para iligtas ang kaibigan nila. Isa sa kanila ang naghagis ng maliit na bomba sa anak ni Mung na kontrolado ng isip, na ikinahimatay nito at nakalaya ang matanda. Napansin ito ni Noto kaya sumugod siya sa kalbong veterano sa digmaan. Hindi siya basta-basta, pero, dahil ang maliit na unggoy ay isang sobrang mabilis na parang rocket sa bulsa na nagsimula ng labanan si Noto gamit ang sarili niyang astig na estilo ng unggoy na martial arts. Pero nung malapit na siyang talunin si Noto, biglang ginamit ng ikaapat na Royal Guard na si Ryujin ang finger lasers niya para barilin yung matandang veterano ng digmaan at guluhin siya. Inabuso ni Noto to at sinimulang patumbahin siya. Halos tapos na siyang tapusin yung walang malay na veterano sa pamamagitan ng pagtapak sa kanya nang biglang naramdaman ni Noto na huminto ang paa niya habang tatapak na. Nakita niya si Mori na hawak ang malaking paa niya gamit lang isang daliri. At tapos na si Renewal Taekwondo Master sa pagshot. Noto nagpanik at tumawag ng tulong kay Ryujin, pero mabilis na pinahina ni Mori yung gumagamit ng finger gun gamit ang acupuncture, artery block.
Nang tiningnan nila Nato, Ryujin, at mga veterano ng digmaan si Mori, na-realize nilang ganap ng gumaling yung bata at siya pala talaga ang tunay na hari ng mga unggoy. Bago pa makagawa ng kahit ano si Nato, tinamba siya ni Mori ng matinding upkick diretso sa panga. Sa kastilyo ni Uma, sinabi ng Oxen King kay Beck, Pungguang, at Jiang Mi, na naging mga ginagalang na bisita tungkol sa kanilang kasaysayan kasama ang hari ng mga unggoy. Ibinunyag ni Uma na sila at ang tunay na hari ng mga unggoy ay naging magkapatid sa dugo 600 taon na ang nakalipas, kasabay ng pagsilang ng siyam na nakatatanda. Ayos naman ang lahat hanggang sa dumating ang dakilang digmaan, kung saan natalo ang kanilang mga kaharian at dinukot ang hari ng mga unggoy. Nang bumalik siya, naging alipin siya ng mga monghe mga gumagamit ng hiniram na kapangyarihan at nagsimulang iwasan si Uma. Nang nagpasya ang hari ng mga baka na harapin ang kanyang kapatid sa dugo tungkol dito, nagulat sila nang madiskubre nila. Nalaman niya na ang bahagi niya ng ore ay kontrolado na ngayon ng isang peke, si Muho, na mas masama pa. Tama ang hula ni Beck na si Muho ay parang alipin lang ng mga monghe kumpara sa orihinal na hari ng mga unggoy at siya ang nagpasimula ng digmaan laban kay Uma. Humanga ang hari ng mga baka kay Muho at inanyayahan si Beck na maging asawa niya, o mamatay. Tumanggi ang batang nakasalamin. Sa Pilmaon, patuloy ang laban ni Mori kay Nato. Alam niyang talo na siya, kaya ginamit ng Loyal Guard ang combat mode, na nagpalakas sa kanya ng sobra. Mainit na balbo na daddy bago biglang pinatamaan si Mori ng double hammer fist na muntik ng durugan ang Renewal Taekwondo Master sa lupa. Sabi ng mga veterano sa digmaan kay Mori na tumakbo na siya, pero aba, parang hindi nila alam kung sino ang kausap nila. Ito si Jin Mori, mga tropa, siya ang totoong boss. Tahimik lang na tumayo si Mori at sinabing masakit daw yung huling suntok. Naghanda si Loyal Guard ng right straight pero madali lang itong naipigil ni Mori gamit ang tuhod niya, kaya natawag ang balikat ni Noto. Galit na galit si Noto at sinubukang bumawi, pero ang tunay na hari ng mga unggoy, nag-wave lang siya. Bumilis ang mga daliri bago bumagsak ang sunod-sunod na mga invisible na suntok kay Noto at napabagsak siya. Nang matalo na ang Loyal Guard, lumapit si Mori sa kanyang pangunahing target, si Muho. Ang pekeng hari ay biglang lumitaw sa likod ni Mori at sinubukang tapakan siya gamit ang classic na karate chop, pero naiiwasan ito ni Mori pati na rin lahat ng sinubukan ni Muho na ibato sa kanya. Hindi pinapansin, binigyan ni Mori ng isang leg kick si Muho na nagdulot ng pagkawala ng balanse nito. Ginagawa ng stable master ng Or ang lahat para makaiwas sa sunod-sunod na sweep ni Mori hanggang sa makakita ng pagkakataon ang bata at naipadala siya sa ere. Sa isang malinis na sidekick na nagtulak kay Muho palayo, nakabawi si Muho at muling hinarap si Mori. Sinubukan ng Peking Monkey King ng Or na panatilihin ang kanyang kalmado at sinabi kay Mori ng mga ganitong bagay, wala ka ng ibang pagpipilian kundi gamitin ko na itong teknik na to. Pagkatapos nito, pinaganya ni Muho ang Heavenly Hua Combat Magic 48 at sumugod kay Mori gamit ang malupit na mga hiwa at sipa. Ipinakita ng mga veterano ng digmaan na ang Hua ay isang estilo ng martial arts na dinevelop ng tunay na Monkey King, habang ipinagpapatuloy ni Muho ang kanyang pag-atake gamit ang mga teknik tulad ng Fading Kick, Grey Ascension, at Heavenly Tiger Strike, lahat tama kay Mori ng malinis. Para tapusin ang atake, pinakawalan ni Muho ang Grey Dragon's Hammer at tinapak ang dibdib ni Mori. Sa totoo lang, ramdam ni Mori lahat ng tama, pero wala yan, kasi ang tunay na Monkey King agad nakabangon at pinaikot si Muho gamit ang serye ng mga dikita na suntok. Napalingon si Muho, pero hindi pa siya tapos. Bilang huling lakad, tinawag niya ang malaking magic na rumba niya, ang Flying Sparrow Cloud, para mag-charge ng energy at hampasin si Mori ng kidlat. Sa kastilyo ni Uma, hindi susuko ang hari ng mga baka. Tanggapin mo na lang ang hindi, kapag tumanggi si Beck na magpakasal sa kanila. Nagbanta silang papatayin ang bata, pero nakalusot si Beck sa problema nang sabihin niya kay Uma na ang tunay na hari ng mga unggoy si Mori ay nasa Sage Realm ngayon. Lalo lang nagalit si Uma, iniisip na nagsisinungaling si Beck, pero bigla silang nagbago ng tono nang marinig nila ang malakas na kulog sa malayo at iniulat ng mga gwardya ni Uma na may nakita silang kidlat sa kaharian ng mga unggoy. Sa bahay ni Mori, naglabas ang Flying Sparrow Cloud ng napakaliwanag na kidlat.
Pero hindi pa bago magamit ni Mori ang Nabong Needle Ryo, limiter removal para iwasan ito. Halos pumasa siya, pero napansin ni Mori na tumama pa rin ang kidlat sa kaliwang hita niya. Sinundan ni Muho ito gamit ang Peking Yuibo niya para gawing Crimson Lightning Blade. Halos hindi na makasabay si Mori sa pag-block at pag-iwas, at sa huli, tumama ito sa kanang hita niya, na nagpahina sa Renewal Taekwondo Master. Nang makita ang pagkakataon, sinabi ni Muho sa Flying Sparrow Cloud na tamaan si Mori ng isa pang kidlat. Samantala, sa ilalim ng Pilmaan, mga unggoy na alipin. Nahihirapan silang buhatin ang Yuibo ni Mori para itago ng ligtas. Iniisip nila kung bakit ito ang bigat, tapos bigla, lumaki ng daan-daang beses ang magic na tungkod. Dumaan ito sa lahat ng palapag ng kastilyo, lampas kay Mira, nakakaperdi lang sa teleporting Loyal Guard, lampas kay Dewi, na nasa gitna pa rin ng laban kontra sa Flame Monk, at sa huli, lampas pa sa kisame ni Pilmaan, sinira ang dragon shape na bubong at winasak ang Flying Sparrow Cloud ni Muho habang dumadaan. Nagulat ang Peking Hari nang makita si Mori na suot ang kanyang korona, kasi bigla siyang nag-transform sa anyo ng totoong hari ng mga unggoy. At siya nga ang tunay. Napilitan si Muho na tawagin ang kanyang mga tauhan gamit ang kanyang banga. Isang grupo ng mga unggoy na mandirigma ang sumugod kay Mori, pero nilabanan niya sila ng mabilis sa isang iglap bago bigla siyang lumitaw sa harap ng Peking Hari. Wala nang ibang magawa, sinubukan ni Muho na suntukin si Mori, pero pinatamaan siya ng totoong hari ng mga unggoy gamit ang isang mabilis na sipa pataas na nagbuga ng malakas na alon ng tunog sa lugar kung saan nakatayo ang tagapangalaga ng kulungan. Halos mawala ng malay si Muho, pero bago siya tuluyang humina, naalala niya ang kanyang buhay, ang kanyang kabataan. Noon, bata pa lang siya na chimp kasama ang kanyang maliit na kapatid na babae. Nangyari ito noong panahon ng dakilang digmaan nang makita nila ng kanyang kapatid ang orihinal na Monkey King at ang buong bansa nila na nakikipaglaban ng mabagsik laban sa mga Diyos. Tinanong siya ng kapatid niya kung bakit palaging nag-aaway ang mga matatanda, at nalaman natin na na-brainwash si Muho noong bata pa siya nang pagsabihan niya ang kapatid na babae na mali ang pag-iisip na puro away lang ang nangyayari sa kanilang kaharian laban sa mga Diyos. Para sa kanya, ito ay isang rebolusyon. Sa ngayon, hirap si Muho na bumangon habang nakatayo si Jin Mori sa harap niya. Nakikipag-usap sa sarili ang tunay na inkarnasyon ng hari ng mga unggoy, na parang sinasabi na delikado na siya ngayon dahil ubos na ang lakas niya matapos pagbabarahihan si Muho. Napansin ni Ryoryo na sa wakas ay nakalaya na ang mga natitirang mandirigmang unggoy mula sa kontrol ng isipan ng Ridge. Kasabay nito, dumating sina Dewi at Mira sa silid ng trono, hawak ang mga walang malay na katawan ng mga loyal guard na kanilang natalo kanina. Kumukumbaba si Muho, naaalala ang nangyari pagkatapos ng Great War ng ang buong bansa nang nabulok si Or. Lagot na lagot lahat, at sa huli, namatay ang kapatid niyang babae dahil gutom matapos matalo ang tunay na hari ng mga unggoy sa mga Diyos. Sa kasalukuyan, tuluyan nang tumayo si Muho at saka muling binugbog siya ni Mori, pero hindi siya sumuko dahil lagi niyang naaalala ang kapatid niyang babae. Tinitiis niya ang paulit-ulit na malupit na atake, hanggang sa ginamit ni Jin ang kanyang sikat na Renewal Taekwondo, Third Stance Weichuk na teknik. Pero sa puntong ito, bumalik na si Muho. Matatag ang loob niya at naiiwasan ang triple hit combo bago sabihin kay Mori na hindi sana niya dapat sinimulan ang Great War noon pa man. Kinuha ng Peking Hari ang kalaban at ginamit ang Hua Arts, Final Secret, yung ultimate technique na kilala sa totoong unggoy. Isang malakas na hiwa na tumama ng diretso kay Mori at pinalipad siya. Sinubukan ni Mori na bumangon, tanong ni Mira at Dewi kung gusto niya ng tulong dahil halatang tinatamaan na siya ng Peking Hari ng unggoy. Tumanggi si Mori habang naglalakad palayo kasama ang pinakamatalik niya. Mga kaibigan, nagtataka kung talaga nga bang hindi siya ganoon kagaling na hari noon pa man noon.
Sabi ni Dewi, lalo pa nga dapat mabawi ni Mori ang kanyang mga alaala. At kung totoo man na pangit siyang pinuno noon, ang pinakamainam na magagawa ni Mori ay huwag nang ulitin ang parehong pagkakamali. Si Mira naman, pinapalakas ang loob ni Mori na malamang hindi siya kasing sama ng pekeng pinunong yon. Pero bago pa makasagot si Mori, biglang pumasok si Mina, sinuntok siya sa kaliwang pisngi, habang sinisisi siya na iniwan niya si Orr pagkatapos ng Great War. Hindi sumagot ng suntok si Mori at sa huli ay nablock niya ang isa sa mga suntok ni Muho gamit ang kamay niya. Sinabi niya sa pekeng hari na gusto lang niya mabawi ang kanyang mga alaala at aayusin niya ang lahat pag naalala niya ang lahat ng ginawa niya bilang tunay na hari ng mga unggoy. Pero hindi pumayag si Muho. Sinabi niya kay Mori na mas mabuting mamatay na lang siya bago magpakawala ng isa pang malakas na hiwa gamit ang kanyang final secret technique. Pero bago tumama ang atake, nagulat si Mori nang may pumasok na isang tao at tinusok si Muho sa likod. Lumingon siya sa likod ng pekeng hari at nakita niyang si Nox Bishop Byron ang gumawa noon. Nadumihan si Muho. Nasisiraan ng loob ang obispo sa huwad na hari, sinabihan siya na sana ginawa na lang niya ang sinabi ni Nox. At sa loob ng trono noon, biglang lumitaw ang isang buong grupo ng mga tagasunod ni Nox. Sabi ni Byron sa mga kasama niyang Nox na lahat ay mga preleng malalakas na humiwalay muna sila, siya na ang bahala. Samantala, sinusuri ni Mira ang silid ng trono para hanapin ang bumbong, kasi napansin niyang natamba ito nung tinamaan si Muho ng isang sipa ni Mori. Balik kay Muho, buhay pa rin ang huwad na hari. Kahit may malaking glaive na nakatusok sa dibdib niya. Sinubukan niyang hampasin si Byron gamit ang likod ng kamay, kaya nagkaroon si Byron ng pagkakataon ng makaiwas siya at bitawan ang kanyang sandata. Sumunod si Muho gamit ang Heavenly Spell number 13, Earthworm para makalayo kay Byron, pero ang bishop ang kulit. Biglang nag-teleport siya sa likod ni Muho, at sinubukan ng pekeng hari ng unggoy na makakuha ng kalamangan gamit ang isa pang final secret slash. Pinawalang bisa ni Byron ang teknik sa pamamagitan ng madaling pagsuntok kay Muho mismo sa sugat sa dibdib niya, lahat ng iyon. Habang inaasar si Muho, malapit na talagang tapusin ni Byron ang dati niyang tauhan, pero biglang sumulpot si Loyal Guard Lakong at sinindihan ang ulo ni Byron. Naghahanda na ang mga pari ng Nox na kumilos, pero pinakumbinsi ni Byron na kaya niya to. Samantala, tinitingnan ni Dewi si Mori habang nagpapagaling ito. Sabi ni Mori, ramdam niya na mas malaking banta si Byron kaysa kay Sang Mandaek. Sa gitna ng labanan, pinaandar ni Byron ang ridge na konektado sa korona ni Muho na nagdudulot ng grabe niyang sakit. Sakit ng ulo. Hindi lang yun, pati yung mga iba pang mandirigmang dati ay kontrolado ng ridge, nararamdaman na rin ang matinding sakit ng ulo. Isa sa mga veterano ng digmaan ang hindi mapigil ang magtanong kung paano ginagawa ni Byron yan, lalo na't nasira na ni Mori ang ridge. Kasabay noon, sinubukang atakihin ni Loyal Guard Noto si Byron para pigilan siyang gamitin ang ridge, pero tinuro lang siya ng Bishop at finger gun. Simpleng sabi ni Byron ng bang, at tuluyang natuyo at namatay si Noto sa harap niya. Nang makita ito, naalala ni Muho kung paano siya tuluyang naging ganito. Ang pekeng hari ng Ore, naipakita na si Byron pala ang nag-recruit sa kanya pagkatapos ng Great War, na ginamit niya yung finger gun bilang biro noon. Sa kasalukuyan, nagsisimulang bumagsak ang mga Monkey Warriors na parang langaw nang gamitin ni Byron ang parehong teknik sa kanila. Nalaman ni Muho na ginagamit lang pala siya ni Nox buong panahon, at ngayon gusto na niyang maghiganti. Nagsimula nang lumapit ang dating pekeng hari ng Ore kay Byron, pero nagsimulang magpaputok si Bishop ng mga itim na bullet ng enerhiya sa kanya. Hindi pinansin ni Muho ang unang tama, pero si Byron ay nagpapadala ng pangalawang, mas malakas na energy blast. Ang tapat na gwardyang sila kung ay tumulong kay Muho at hinarang ang teknik ni Byron, tinanggap ito ng buong buo at napatay siya, pero hindi muna bago sinabi sa pekeng hari na ipaghiganti sila. Patuloy na lumalapit si Muho kay Byron, at lahat ng natitirang mandirigmang unggoy ay ginagamit ang kanilang mga katawan bilang kalasag para harangin ang mga energy bullets ni Byron. Unti-unti silang bumagsak, at sa huli, naglunsad si Byron ng isang huling energy bomb kay Muho. Pero sa pagkakataong ito, iniligtas ni Mori ang matandang master ng establo at hinila siya palayo sa panganib.
Sinabi niya kay Muho na aalis na siya. Mamamatay talaga siya kung tuloy lang siyang lalapit sa obispo ng ganon, lalo na't malubha na ang sugat ni Muho. Bilang tugon, biglang lumitaw sa kamay ng matandang pekeng hari ang banga at iniabot niya ito kay Mori, sinasabi na iligtas niya ang lahat kung tunay nga siyang hari ng mga unggoy. Tumigil si Byron sa paglalaro at nagdesisyong sunugin si Muho. Pagkatapos ay naglunsad siya ng isang hindi nakikitang hiwa na tumama kay Mori sa likod bago niya itutok ang kanyang sibat kay Mori. Pero bago makagawa ng kahit ano ang obispo, isang malaking biglang sumabog ang motor papasok sa silid trono at tumama mismo kay Byron. Sino ang nakasakay dito? Sina Uma, Beck, Jiang Mi, Fung Guang, at ilang personal na gwardya ng Oxen King.